Magandang umaga po sa inyo. Welcome back po sa aking channel. So, pasensya na sa boses ko kasi namamaos-maos pa ako dahil kahapon pa masama yung pakiramdam ko. So, real talk lang tayo. Maglalabas lang tayo ng sama ng loob sa mga boss. Hindi lahat. Hindi ko linalahat. Especially sa boss ko. Ganito kasi yung scenario. Kahapon, around 2 p.m., nagpaalam ako na sobrang sama ng pakiramdam ko, linalagnat ako. Tapos sobrang sakit ng ulo ko. As in, ang bigat, tas yung sentido ko, pumipigtik-pigtik. Sabi sa akin, nung nagpaalam ako, dapat maaga pa lang nagsabi ka na may sakit ka para sana nagpapunta dyan na magre-relieve sa'yo. So, syempre ako, nagalit ako kasi malay ko ba magkakasakit ako? Diba? Para to sa'yo, ha? Hindi ko naman ginusto magkasakit. Pangalawa, hindi ko naman alam na magkakasakit ako. Kung alam ko lang ba na magkakasakit ako, di sana kahapon pa lang, nagpaalam na ako. Yung tipong ngayon pa lang ako magkakasakit, kahapon pa nagpaalam na ako sa'yo na magkakasakit ako. Sana in advance ko na kung alam ko lang na magkakasakit ako. Kasi nakakasama ng loob na nagpapaalam ka na may sakit ka, tapos ganun ang isasagot sa'yo. Hindi ko linalahat to ha, pero sana sa mga boss na kung kayo may magpapaalam sa inyo ng mga empleyado niyo, ilagay niyo din yung sitwasyon niyo sa sitwasyon ng empleyado niyo na nagkasakit. Kasi pare-pareho lang naman tayo tao. Pare-pareho lang din naman tayo empleyado. Take note po, hindi ka tagapagmana ng kumpanya. Malay mo, di ba, sa mga susunod na araw, ikaw din yung magkasakit. Tapos, sabihan ka din ng pinaka mataas na sana nag-advance ka din sabi na magkakasakit ka. Ano din po yung mararamdaman mo? Or in case man, paano kung may emergency sa pamilya mo, tapos hindi ka makakapasok, tapos kailangan ka sa store o kailangan ka sa office, hindi ka nakapagpaalam ng advance, tapos sabihan ka ng ganon. Ano po ang mararamdaman mo? So, anong lesson? Di mi porket boss ka, wala kang pakiramdam o hindi ka marunong makipagkapwa-tao. Dapat matuto kang makipagkapwa-tao dahil hindi mo din alam kung ano yung mangyayari sa atin sa kinabukasan o sa hinaharap. Dahil kung ngayon ako nagkasakit, malay mo, soon, ikaw naman. Diba? Who knows? God bless.